Mga kapatid, nagpahayag ng kani-kanilang pakikidalamhati ang ilang naglalakihang pangalan sa showbiz kasunod ng pagpanaw ng film producer na si Mother Lily Monteverde. Nasa frontline ng balitang yan, si M J Marfori.
Nagluluksa ang buong Philippine entertainment industry sa pagpanaw ng matriarch ng Regal Films na si Mother Lily Monteverde. Kabilang sa nagdadalamhati, ang O G Regal baby na si Diamond Star Maricel Soriano. Nararamdaman daw niya kung paanong itinuring na anak ni Mother Lily ang kanyang mga artista. Nagpaabot din ng pakikiramay at panalangin si Star for All Seasons Vilma Santos. Inalala rin ni F D C P Chairman Jose Javier Reyes ang kanyang nanay-nanayan sa industriya. Labis ang pagpapasalamat niya sa ina ng Regal sa pagtaya nito sa kanya para umusad ang kanyang karera. Si Manilyn Reynes, idinaan ang pagluluksa sa pagpo-post ng lyrics ng kantang Mama ni Lea Salonga. Ang isa pang Regal baby na si Aiko Melendez, nagpasalamat din sa mga oportunidad na ibinigay sa kanya ni Mother Lily. Ang aktres na si Judy Ann Santos, sinabing nasa industriya siya ngayon ng dahil kay Mother Lily. Sa statement ng pamilya, kasama daw ni Mother Lily ang kanyang mga anak at apo sa kanyang huling sandali. Hiling ng pamilya ay ipanalangin at alalahanin si Mother Lily, hindi lang bilang isang icon ng cinema, kundi bilang isang mapagmahal na ina. Pumanaw si Mother Lily limang araw lang matapos ding sumakabilang buhay ang kanyang asawang si Leonardo Monteverde. nineteen sixty-two nang itatag ni Mother Lily ang Regal Entertainment, kung saan daang-daang pelikula ang naproduce niya. Ngayong gabi, sinimula ng burol ni Mother Lily sa kanyang events place sa San Juan. Magtatagal ito hanggang Biyernes. Nagbabalita mula sa Frontline, M J Marfori, News five.